Kano ang kapital dyan?
Ha?
Kano ang kapital?
sixty-three five
Saan po binili?
sa Garcia.
Tali na ho natin at baka mag ano.
Iigsiyan lang.
Hindi na lang po sana.
Tumala ka doon. Ah, din
Baka magulat.
Hmm. Oo.
Eh, eh.
Oo, hindi pa.
Masungit. Masungit tong bakang to.
<laughs>
Dalawa lang yan eh. Isang manunuwag at isang maninipa.
Tali niyo muna. Palagay mo, yung kapital ko, sixty-three five, okay na rin sa akin ito.
Ayos na po.
Ha?
Ayos na po.
<laughs>
Maganda naman ang pagkabaka.
Ah, maganda. Kaya ako'y baguhan la.
Bata pa.
Oo, oh, bata pa nga raw sabi.
Mga ano pa lang yan. Wala pang dalawang taon.
Yung ginamit ko sa number, iyo rin yan. Dalawa number mo.
Oo.
Oo.
Bago lang po yan. Kailan pa ho nabili?
Nung karakatapusan lang ng ano,
Ay magkano pala yung baka nyo? Yung...
na seventy-five pa.
Ah.
Ingat na seventy-five pa yun.
Kano nga sabi ko sa inyo? Para seventy nga lang sabi ko sa inyo yan ah.
Oo. Na seventy-five pa.
Ayan ay mas ma, ano yan, mas mahal yan pagkasali.
Ito.
Ay matamlay yung kumain.
Ma, ano, maayos naman. Kaya mahi-, mahinhin siyang kumain. Hindi pa ayos yung iba na kabkab ang kain.
Hmm.
Siya ay, ano, eh, kaya ako pinaturukan. Baka sakaling mahahapit ko hanggang February.
January, February. Pinip pinipids na ho ninyo yan.
Kaya ko kaya patabain niya. Ha?
Pinipids na ninyo.
Oo, pinipids ko.
Madali magpataba ng baka yung mga ano eh, tag-araw ho.
O sabi nga rin ng iba, tag-araw ang mabilis.
Oh. Tag-araw.
Eh, kako'y susubukan ko lang ang testing eh, kung kaya kong magpataba ng baka ng ganong katuli. At wala nakikita ko sa nagbablog eh, yung iba eh, apat na buwan lang.
Ay, yung dati pong baka nyo, ilang buwan po yun?
Ah, matagal yun. Napabayaan pa yun nag-aalaga.
Ah, yung napabayaan.
Oo. Na, nung ibinebenta na, mm, kaya tuto, natuto ko mag-alaalaga eh. Bawas sa twenty na lang, ang kapital ay fifty. Sobrang payat, kuba.
Sobrang payat ho siguro.
Yun.
Patumba na ako na tumba eh.
Oo.
Eh di, walang, ma- walang bumili. Ginawa ko eh, isa, dalhin mo na sa bukid ko. Ako na mag-uutay-utay. Ayun, buti na ah, nakabawi pa. <laughs> Eh, kuba na yun eh, patumba-tumba na.
Na seventy-five pa ho.
Ah, seventy-five pa. <laughs> Okay, si Retro eh. Sa iska.
Yan po, idadalhin nyo pa doon sa inyo o dito na lang?
Oo, dito, ipapasok ko na. Diretso ko na pasok, bukas ko na ilalabas.
Mabait naman, kaso nga lang eh, pag nagugulat yan.
Hmm.
Kung yan ay mailap ay tatakbo na ho yan eh. Hindi na mapaparap ng ganito. Kilala na ako niyan.
<laughs> Susunod, maglalapit ka, tatakbo na yan.
Hmm.
<laughs> Eh, tuturo ka na naman ako nito.
Sige po, tuloy na po ako.
Oh, sige.
Salamat ah.
Salamat ha.
Nakitanda ko pa yung inyo. <laughs> Kala ko ako naligaw na.
Sige, lock na nga ha.
Napasabit ano.
Hmm?
Napasabit.
Doon sa Alaminos, na ako nag-duty.
Anak kayo kay Gwardiya.
Hindi, ano? Criminology?
Ah.
Na intern. Binangga ako ng tricycle. Di bayad sila.
Nagbayad naman.
Bu- sa Lunes, makukuha ko na yung pyesa niya.
Ay, nagbayad naman ng nakabangga.
Hmm.
Saan ang umorder ng piyesa?
Doon din, sa Alaminos, yung Honda doon. Tapos sa bayan.
Tagal pa naman dumating yan.
Oo, oh, talagang Honda.
Ikaw na magkakabit.
Kaya, salamat!
Yan.
Meanwhile.
Mga farmer, tayo ay magdadala ng feeds. Palyat at trigo, ang mahal na. seven hundred plus, tsaka six hundred plus. Diyan na si Arnel.
Ay! Ah, din si ano, si boss. Ang sabi mo?
Pula.
Punta natin ang pang ilong yung isa.
Ayun po.
Yung malaki.
Ay, yung, yung puti.
Maano na eh, parang parang magagasgas na ilong.
Yung puti.
Malaki pa naman yun.
Yung puti ha.
O yung puti baka kung...
Meron naman ako din.
Kasi pakituloy lang ako dito. Alin ba dito? Pakidaan mo na.
Ay, okay po.
Ano kinumpit naman yung taharan niya yan.
Kayong dalawang mag-asawa, masyado niyo akong ano, minamahal.
Saan po? Uh,
Palitan po natin. Para kita muna natin. Ano yan, boss? Trigo?
hmm. Ano ga?
Ah, hindi, hindi pa, hindi pa natin ipipids.
Wala akong sabi sa tatay. Akala ko eh, regular.
Kala ko, sabi ko, ipipids na natin at baka kako pagka, ha?
Ano ga ang page? Anong page ha?
Ay, ano yung grower na para pang finish na at pampataba na yun.
Royer?
So, tara po, punta natin.
Saan ha banda?
Nandiyan po kay Kadamian.
Ah.
Meron ka na pong pangilong.
Meron ako dyan. Hindi, yung bebenta na ho eh.
Oo nga. Kaya dito na po, dito na, dito na po. Nandiyan lang naman natin yung gagandahin lang natin ang katawan natin ng inahin kasi ano na.
A few moments later.
Ay, bababa, bossing.
Ha?
Bababa. Hmm. Pag inalis ito, suporta kaya natin sa liit.
Malaki
Bababa yan, bossing, pagka inalis ito eh. Teka, saglit lang po.
dito ang butas ang ilong nito.
Maliit na po ang lubid natin nilalagay, saka hindi naman tumapursa eh.
Hmm.
Na. Ah, ayan, kukuha na. Yan, pwede na yan. Ito, ito, bossing, putulin nyo. Mahirap pala ditong padaanin. Ay, po, hawakan ko lang yan.
Ano ba yan, sir? Pwede natin pagsabayin? O ito lang marahil. Malaki, ma- malaki ang malaki ang diferensya nun eh.
Pwede naman oh.
Ano?
Magulang na naman yun eh. Sira na yung pantor ko eh.
Abay. Sige po. Alisin natin yan, lobby lang yan. Teka, sige po. Sige po at ng persado.
Ayos na.
Okay na po.
Ayos na.
Hihilahin ko na.
Pwede na bitawan.
Baka po kayo sungguhan. Galit sa inyo. <laughs>
Hindi, mabait naman eh.
Hindi po ka na. Ito naman ay nagagalit ka ay.
Ganda ng magandang butas ng ilong.
Nagaganda ka nga. Ay nagaganda lang ikaw. Kung magalit.
Ayos na. Palit ang ilong. Itong lubid na to. Nabili ko lang to sa online. Pero maganda pala to. Ito ay isang taon na eh. Na pang ilong. Eh kumbaga kalumaan na nga lang kaya pinalitan. Hindi masyado naghihimulmul.
A few moments later.
Yan, dito mo na lang. Nandiyan sa kabilang yan.
Ah. Ba, nadala niyo dyan.
Oo, nagpaalam ako doon sa may-ari. Dati ayaw magpa ano dyan.
Kaya?
Galing.
Kaya?
Ang gano'n ng baka. Nag-ayos ng pangilong.
Ah.
Ah, galing.
Ano? Pabaya kami. Papagawa namin na rin yung wire.
Ah. Anong sira?
Ewan. Hindi nagana eh. Pinasok ng daga eh. Hindi ko malaman. Kinabit-kabit ko na yung mga wire eh. Hindi pa rin gumana.
Ah, naputol ang mga wire.
Hmm.
Okay, pare. Ingat.
Eh.
Hindi kaya matakot sa akin. Hindi kaya matakot sa akin.
Yan ang tinatabi ko rito eh. Yan, yung mga damaling ko.
Nagdayo pa yan ako.
Ba, kapit pala. Tama-tama ang kapit.
Tibay pa ang pangilong. Na.
Ah,
Tibay pa ang pangilong niya. Laki ng pangilong niya na eh.
magagasgas na.
Alin po?
Oh, magagasgas na po yung pangilong lang yan. Nakapahikit na sa liig niya.
Maluwag pa yan.
Mga pagkayang mga isang araw ay ilalagay na natin sa normal yan. At malambot naman ang ilong niya.
Malambot ito ilahin.
Malambot ng hilahin. Ilalagay na natin sa normal para mas lalong pogi siyang tingnan.
Tanda ko niya.
<laughs>
Mama na naman. Mama na. Hindi na natakbo eh.
Hindi na. Mabait na yan. Pag hinihila ko ay ano na eh.
Hindi sabi sa akin ni tatay na grower pala ang pamakain ninyo.
Oo nga, para bumilog na. Para bumilog na, pabibilogin na natin ang puwit niya. Kasi puwit na lang naman ang hindi siya nabilog eh.
A few inches later.
Ayan mga kapartner, nagpahabol pa ng isang grower na luntian. one thousand four hundred ninety ang isang sako. Mura na yun. Ang nagmahal ay palyat at saka trigo. Nang makauwi na, uwi na tayo. Katapos, deliver lang ng pakain at saka nagpalit ng pangilong. Andiyan ko si kuya.
Ayan, ina!
Oh, ah.
Ari po.
Mamaya, diretso na yung pa.
Ah.
Hindi po, sir. Salamat po.
Aga. <clears throat> Una ka. Okay mga ka-farmer, pauwi na tayo. Maraming salamat sa inyong panonood. Nakita ko ulit yung ibang mga baka. Pambenta na yun ngayong December. Pabibilugin na lamang. Kaya kami gumamit ng grower. Bale, nagkamali pa nga ako ng bili. Dapat pala grower lang. Tsaka ano, parang trigo. Pero okay lang yun. Eh, makukuha naman yun. Pagtutubuan din naman ng baka. Kaya mga ka-farmer, ako ay pauwi na. At salamat sa inyong panonood. Happy farming po at God bless sa ating lahat. Ayan, ingat po kayo. Salamat po.